Hi everyone! Ang init. <laughs> The last two days, uh, pagdating ng hapon, umuulan na kahit napakainit sa umaga. Pero ngayon, today, um, hapon na, two thirty na, napakainit pa rin. At lalong paiinitin ang hapon natin dahil manonood na naman tayo ng mga uh, nakakasyak na mga ginagawa ng mag-inang Zoey at Moira <laughs> sa Abot Kamay na Pangarap. So episode three, uh, three hundred thirty-two na tayo ngayon. At bago tayo magsimula, um, balikan muna natin yung nakaraan. Gaya ng nakita natin, pinagbabasag na ni Moira yung uh, cellphone ni R J na naglalaman ng lihim nilang mag-ina na uh, si Carlos ang totoong ama ni, ni Zoey. At uh, ilang beses muntik-muntikang mahuli ni R J yung pag-uusap ni Moira uh, dun kay Balahaja, pero hindi niya nahuhuli sa akto. Samantala, nag-uusap sila um, Lynette, uh, Analyn, tsaka si Lola, uh, Susan, sinama na nila si Michael kasi yung, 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 ang tawag doon, yung hard drive ng C C T V ng pagkaka-aksidente ni, ano, ni uh, R J, eh, ayun, nalaman nila na uh, binigay ni, ni Mike, Michael kay Zoey. Uh, at nasabi nila yun kay R J na eksakto namang umamin si Balahaja na wala naman silang hawak na hard drive ng C C T V, pero binabayaran sila ni Moira para sabihin na meron. So napag-conclude ni R J na, ala, yung hard drive, eh, posibleng na kay Zoey. So hinanap niya yun sa kwarto ni Zoey at may nakita nga siya dong hard drive. So eto na yun, tingnan natin kung ano na nangyari.
What are you doing here?
Uh, I actually came to see you. Sabi kasi nila nandito ka na, pero hindi pa tayo nagkikita.
Mm, kasama ko si Mommy. Sorry, Dad, hindi ko agad nasabi na nakauwi na.
It's okay, anak.
Umuwi ako ng maaga para makasabay ko kayo ni Mommy mag-dinner.
Ah, ah, may lakad kasi ako, anak.
Saan ka naman pupunta? Dad, sige na. Sumabay ka na sa amin mag-dinner, please. Okay?
Sige, Zoey.
<laughs> Napipilitan.
Mamaya na lang ako lalakad.
Okay.
I'll spend time with the family first. Okay?
Naku, malalaman ni Zoey na wala yung hard drive.
Itago mo sa safe place. Baka pag nalaman ni Zoey, hanapin sa'yo.
Nak, malapit tayo sa bahay ng kapatid ni Bogs. Kung wala man dun si Bogs, sana man lang alam ng kapatid niya kung nasaan siya, di ba?
Kaya nga po, Ninang eh. Awang-awa na rin po kay nanay. Hiyang-hiya na po kaya siya kay tatay. Isipin niyo po, ang laki ng perang nilabas niya, tapos wala naman tayong napala.
Eh, sira ulo talaga kasi yung Bogs na yun eh.
Dapat kasi talaga, Ninang, na background check tayo dyan kay Bogs eh. Ang dami niya po palang record sa pulis. Snatcher daw siya, hold up, tapos ang lalaslas pa po ng bag sa jeep.
Kaya sila magkasundo ni Moira, pareho silang kawatan. Bogs!
Ah, dali! Ano na naman to? Sino na naman to?
O yun yung balanse mo.
Ayos ka talaga, ma'am. Bait nyo talaga. Thank you.
Naninigurado lang ako na hindi mo ko ikakanta. Baka kung ano pa ikwento mo eh.
Mukha ngang walang tiwala sa inyo si Doc, ma'am. Alam niyo ba, ang daming tanong kanina sa akin nung nandun ako sa inyo.
Basta ka na lang kasi pumunta sa
<laughs> Oo nga.
bahay namin na walang pasabi. Eh kung hindi kayo nagkita, di hindi sana magtatanong ang asawa ko.
Pasensya na, ma'am. Kipit eh.
Gipit! Eh ang dami ko nang naiabot sa yung pera. Tandaan mo ha, sa susunod na magkita kayo ng asawa ko, huwag mo nang kakausapin, kaming dalawa na lang mag-uusap.
Kayo pa, ma'am. Sa ganda mong yan, eh, mukhang kahit anong sabihin nyo kay Doc, maniniwala yun.
Tigilan mo nga ako, Balahadja. Heto, tandaan mo, huwag na huwag ka nang babalik sa Apex. At lalo na sa bahay ko. Naintindihan mo? Sige na, makakaalis ka na.
<laughs> Wala, naikanta ka na. <laughs>
Box!
Kuya Bogs!
Naku.
Hoy!
Naku po talaga naman, tumatakas na naman si Bogs.
Hoy! Hoy!
Makakawala ka, ha?
Buong araw ka namin hinahanap! Bogs! Sino ba sila?
Eh, hindi ko nga kilala yung mga yan!
Ay, sinungaling ka talaga, sira ulo!
Pagkatapos mo kami kami ng isa't kalahating milyon, sasabihin mo hindi mo kami kilala?
Isa't kalahating milyon? Akala ko ba nanalo ka sa loto?
Huwag ka maniwala dyan. Nanalo talaga ako sa luto.
Sinungaling ka?
Kuya Bogs, hindi naman yung pera yung habol namin eh. Ibigay mo lang yung cellphone na binayaran namin. Yun lang yun.
Eh wala na sa akin yung kailangan nyo!
Ay, ay, saan pupunta, ha?
Oy, oy, oy!
Eh, na kanino? Na kay Ma'am Moira? Binenta mo sa kanya, no? Binayaran ka niya para ibigay mo yung cellphone sa kanya?
<laughs> Sira ulo kasi yan.
Manang Nelia, nandiyan ba yung sir mo?
Yes po, ma'am. Ang sabi po, dito daw po siya maghahapunan, sabi ni Ma'am Zoe.
Wow, that's nice. It's going to be a dinner with the whole family. Ah, uh, kakauwi lang ba ng sir mo?
Parang hindi naman po umalis, ma'am.
Ah, uh, ibig mo sabihin hindi siya umalis dito buong araw? May sakit ba siya?
Mukhang wala naman po sakit si sir.
So what was he doing here the whole day? Doing nothing?
Kanina po, nakita ko po siya doon sa may kwarto. Parang may hinahanap.
<laughs> Daldal.
Pero nung tinanong ko po, wala naman daw po.
Sinabi ba niya kung anong ginagawa niya doon?
Hindi na po ako nagtanong. Pero si sir may tinanong po kung meron daw po kayong safety deposit box.
<laughs> Ang daldal ng maid.
Kay Moira mo binigay, no? Scammer ka talaga kahit kailan!
Scammer? Bogs, ano na ba nangyayari? Ano ba yung cellphone na hinahanap nila?
Clueless yung asawa.
Kuya Bogs, please. Binayaran naman namin yung cellphone na. Ba't ba hindi mo nalang ibigay yung cellphone? Bakit? Ano bang nakita mo doon? Ano bang laman ng cellphone na yon?
Ano bang meron sa cellphone na yun?
Hablutin nyo na yung ano.
Ano ba nangyayari, Bogs?
Kuya Bogs, please naman.
Ang bog- ang sakit sa tenga.
Yung cellphone lang naman yung habol namin eh. Kahit nga hindi mo na ibigay yung cellphone, ibigay mo lang yung laman ng cellphone.
Tatlong babae.
Ibigay mo lang yung video sa amin. Kuya
Wala na. <laughs> Na naibigay na kay Moira. Ba't kasi ayaw magsalita nitong Bogs na to?
Bogs, alam namin marami kang nagawang mali, pero iniintindi ka namin kasi siguro nagipit ka lang. Pero Kuya Bogs, please, gawin mo naman yung tama ngayon. Yung cellphone lang, yun lang.
Wala na, kukonsensya na siya kay ano.
Ang daming buhay na nakasalalay sa cellphone na yun. Kuya Bogs, please.
Ah, ayaw mong sumagot, ha? Tatawag ako ng pulis, ha?
Ay, wait lang. Ano pulis? Bogs, tumatawag na ng pulis. Ano bang nangyayari?
Kuya Bogs, sige na. Namin eh.
Tigilin mo ako. Scammer yan.
Robert, sabi sa akin ng maid that you were home the whole day. I was worried, kala ko may sakit ka. Pero salamat ha, at pinagbigyan mo si Zoe that we can finally have dinner together as a family.
Oo naman. Malay mo, ito na yung huling family dinner natin.
Last dinner together? Dad, nag-away na naman ba kayo?
Ah, no, no, Zoe. Ah, uh, sabi din sa akin ng maid na you were looking for something in the bedroom.
Hindi ba? Biglang last family dinner. Saya-saya pa naman.
A safety deposit box? Is there something you want to tell me?
Parang mas bagay sa'yo yung tanong na yun, Moira. Total, marami kang tinatago sa akin.
Ano ba nangyayari sa'yo? Ba't ka nagkakaganyan? Look, kung tungkol ito sa pulis na pumunta dito sa bahay kanina, kung gusto mo, kausapin natin siya para matanggal na lahat ng mga iniisip mo tungkol sa kanya.
Bakit inaaway mo si Mommy?
I just want the truth, Zoey. From you and from your mother.
Oh. Oh. Dalawa na sila.
Tell me, what, what is it you want to know?
Kung magmamaang-maangan ka lang, Moira, then there's no point in having this conversation. But don't tell me I didn't give you the opportunity to come clean.
Dad! Dad, saan ka pupunta?
Hala. <laughs>
What just happened?
I don't freaking know!
Ay, naka, naka, naka. Lagot kayong dalawa.
But knowing your dad, iisa lang naman ang pwedeng mangyari para magalit siya sa'yo at sa akin. Malamang, kinausap na naman niya nina Analyn at Lynette. At nilason nila yung isip niya.
Hindi naman umalis dyan maghapon. <laughs> Si Analyn na naman at Lynette.
Kuya Bogs! Bogs! Kuya Bogs! Bogs! Kuya Bogs! Kuya Bogs!
Bogs!
Patay! Ay, patay! Patay naman ah.
Tulungan niyo kami! Bogs! Bogs! Tumawag po kayo ng ambulansya! Kuya Bogs! Kuya Bogs, huwag ka pong pipikit ha! Conserve niyo po yung energy hanggang dumating po yung ambulansya, okay? Kuya Bogs! Kuya Bogs!
Mahal na kita. Tutulungan mo pa rin ako.
Opo, Kuya Bogs. Doktor po, hindi kita papabayaan, okay? Kuya Bogs, huwag ka pong pipikit ha. Conserve niyo po yung energy po ninyo, okay? Hanggang dumating po yung ambulansya. Okay? Kuya Bogs, kapit ka lang po ha. Darating na po yung ambulansya, okay?
No. Nakakalungkot naman. <laughs> Nalungkot ako.
Ma'am Moira.
Oh?
Siya yung dahilan ng aksidente ng asawa niya.
Tumawag na po ba ng ambulansya? Kuya Bogs?
Tulungan niyo si Bogs!
Kuya Bogs?
Bogs!
Kuya Bogs? Kuya Bogs! May tumawag na po pala ang ambulansya! Kuya Bogs! Kuya Bogs! Asa po yung ambulansya? Ah! Kuya Bogs! Kuya Bogs!
Kakagulat naman yung eksena. <laughs> Uh,
Kung hindi ko po siya hinabol na hindi naman po siya masasagasaan eh.
Anak, wala kang kasalanan. Nakiusap ka nga sa kanya, hindi ba? Na kung pwede, itama niya yung mga mali niya. Pero mas pinili niyang tumakas, kaya ayun yung nangyari sa kanya. Pero anak, sa kabila ng mga ginawa niya sa atin, mas pinili mo pa rin siyang tulungan. Wala kang kasalanan, anak. Huwag na isipin yun, ha?
Apo!
Kakasyak naman. Ganda din nung ano, nung, ang ganda nung na pinahamak na siya, tinulungan pa siya. Galing.
Apo! Natuluyan pala talaga si Bogs. Paano ngayon yan? Paano natin mababawi yung cellphone ng tatay mo?
Alam niyo po, may binanggit po si Kuya Bogs bago siya mamatay. Sabi po niya, si Ma'am Moira daw po yung dahilan kung bakit na-aksidente si tatay.
Tama pala yung hinala natin. Si Moira nga ang tumulong kay R J sa hagdanan. Ano ba hinihintay natin? Tara na, punta tayo sa pulis.
Wala na silang <laughs> ebidensya, wala silang witness.
Now na!
La, wala naman po tayong ebidensya eh. At wala na rin po si Kuya Bogs para tumistigo laban kay Ma'am Moira.
Ang ibig sabihin nun, dead end na naman tayo? Eh mukhang talagang hindi na mananagot si Moira sa mga kasalanan niya kay R J.
May isa pang katotohanan na hindi lumabas.
Excuse me.
Sir, Richie Brown ho at your service. Anong maipaglilingkod ko sa inyo?
Ah, sinubukan kong ikabit sa computer to pero hindi siya gumagana. I really need to see what's inside this hard drive.
Okay lang ba, sir, na mahiram?
Ay, grabe, sana ano, mapagkakatiwalaan yan.
Eh, mukhang okay na may itsura, sir eh. Pwera na lang kung may internal damage. Pero sir, kung may laman ho ito, kayang-kaya ko ipakita sa inyo.
Una yung hard drive. Tapos ngayon naman yung cellphone. Wala na. Negative na talaga yung cellphone. Paano namatay na si Bogs?
Ah, uh, Lynette,
Diyan ka pa talaga nagsabi.
may hinahanap ka na bang venue para sa kasal natin?
Carlos. Carlos, sorry nawala sa isip ko. Sunod-sunod kasi yung mga nangyari eh. Yung cellphone, tapos ngayon naman si Bogs. Sorry talaga, sorry.
Ah, uh, Lynette, naiintindihan ko naman yung concern mo na malaman mo yung totoo kung ano nangyari kay R J. At alam ko na hindi na maaalis sa buhay mo dahil parte siya ng past mo. At may anak kayo. Pero
Carlos, sorry talaga. Hindi ko dapat sinantabi yung kasal natin. Hindi ko dapat inuuna yung kaso ni R J. Alam mo ba na pinagdasal ko na sana bigyan ako ng lalaki na tunay na magmamahal sa akin at mamahalin ko din. At binigay ka sa akin. Kaya dapat ikaw ang priority ko. Sorry talaga.
Hmm. Patuwit thumbs. <laughs>
Sorry talaga.
May nililihim ka kasi, kaya ganyan.
Sir, wala ho akong nakitang problema sa hard drive. Kaya lang ang problema, yung mga dating laman, binura.
Are you serious?
Oo eh. Eh, lahat deleted oh. Lahat ng previous files.
Is there no way to retrieve them?
Um, may paraan, pero maliit lang ho talaga yung ano, chance of success. Kasi wala eh, corrupted ho lahat ng files eh.
Can you at least try? I really want to see the files inside that hard drive.
Sige sir, gagawa ko ng paraan.
Tay, nahanap po namin si Bogs.
Uh, wala na. Na-delete na pala yung file.
Kaya lang po, na-aksidente po siya, eh, tas namatay po siya.
Seryoso?
Sinubukan ko naman po siya iligtas, kaya lang...
Accidents happen, anak. You don't have to feel guilty na hindi mo siya nailigtas. Ang importante is that you tried to save him. Kahit na masama siyang tao. Kahit na malaki ang kasalanan niya sa atin.
Tay, may sinabi nga po pala sa akin si Bogs bago po siya mamatay. Sabi niya po na si Ma'am Moira daw po yung dahilan kung ba't ka po na-aksidente.
And you believe him? How sure are you na totoong sinasabi ni Bogs? Hindi sa naniniwala ako na inosente si Moira. Pero manloloko yung taong yun.
Tay, yun po yung dying words niya. Ba't naman po siya magsisinungaling sa ganong kalagayan niya?
Sinabi ba niya kung paano nangyari yung aksidente? Kung paano naging kasalanan ni Moira?
Hindi niya na po nasabi. Pero tay, ba't naman po siya magsisinungaling?
And then we need further evidence to prove that.
Wala nang ebidensya. Wala na, hindi na nila kayang patunayan. Malayang malaya naman si Moira.
Mom, ano, nasan daw si Dad?
Alam mo, sa tingin ko, nagkita sila ni Balahadja. At naikwento ng pulis na yon kung bakit siya pumunta dito sa bahay kanina. Pesting pulis na yon.
So, hindi gumana yung mga palusot mo?
Eh malamang, dahil nga nag-walk out siya kanina, di ba?
Wait, sabi mo kanina may hinahanap siya sa room ko.
Safety deposit box daw.
Heart, heart. Napag one plus one na rin niya.
Dad?
Zoe.
Oh my gosh. Oh my gosh!
Where are you going?
I need to check something. I think alam ko kung ano yung hinahanap niya.
What? Zoe, sandali!
Ay, nako.
Zoe, Zoe, ano ba yung sinasabi mong hinahanap ng dad mo kanina?
Oh my God, Mami, wala na yung hard drive ng C C T V!
C C T V ng alin?
Yung C C T V ng accident niya! Oh, oh. Mami, Mami, wala na dito!
Ala. <laughs> Ay, Diyos ko.
Siguro yun yung hinahanap niya kanina. Nandito lang yung chinik ko pa yun kanina eh!
My God, Zoey, what have you done? Bakit dito mo tinago yung C C T V footage niya? Paano ko makita yun ng dad mo? Oh my God, Zoey, hindi niya pwedeng makita yun! Robert cannot watch that footage!
Hindi ko alam! Hindi ko alam! Pero wala nang laman yun! Mami, wala nang laman yun! Dad?
Zoey,
Gusto mo daw ako makausap?
I heard you and your mom last night.
Uh, Dad, if this is... This is about the hard drive.
Ano bang laman nun na hindi ko pwede makita? Does it have anything to do with my accident?
Mom.
Hmm. Oh. Sige, magsinungaling ka pa, huling-huli ka na. Ah, patay. Wala nang ebidensya.
Pero itinago pa niya. <laughs>
Dad naman.
Andun ba sa hard drive ang video kung saan makikita na may ginawa ang mami mo kaya ako na-aksidente?
Hmm. Ayaw pa umamin.
Dad, please.
Zoey, nakikiusap ako sa'yo. Stop protecting your mom. Kung takot ka sa kanya, let me be the one to protect you.
Dad, please, please don't make me choose.
Zoey, you know I love you even more than your mother. And I know that I'm a big part of your life. You're a doctor because I'm a doctor. Anak, please tell me the truth. Si Moira ba? Siya ba talaga ang rason kung bakit ako na-aksidente? Kung bakit nakalimutan ko kung paano maging doktor? Kaya nabura ang kalahati ng buhay ko?
Ayaw pa sumagot. Mm, pero aamin siguro to.
Anong ginagawa mo dito?
Andito ako kasi gusto kong kausapin yung mami mo. Gusto kong malaman kung nakuha niya ba yung cellphone ni tatay.
Kapag gagawa ka ng kalokohan, sisiguraduhin mo walang maiiwang ebidensya. Look what I did with the cellphone, di ba? I destroyed it! Eh, ikaw!
Wala nang laman yun, di ba? It's as good as destroyed.
Hello? Doc, Richie to. Good news, sir. Na-recover ko yung mga na-delete na file sa hard drive.
You have nothing against my mother.
Yun ang akala mo.
Eh, yung hard drive.
Nadala niya po, siguro.
Eh, saan ba siya nag-lunch?
Pero kung ako sa'yo, Zoey, mag-isip-isip ka na. Kasi malapit nang dumating yung karma ninyo na matagal na namin hinihintay.
Ah, ganun ah. Napakayabang mo. Halika dito. Ha? Halika dito. Mm.
Yan, yan. I-play mo yan. Kami ng asawa ko yan.
<laughs> So, it's another uh, exciting episode uh, na nangyari ngayon. Touching yung ano, very touching. Shocking and touching yung nasagasaan si ano si Bogs at namatay. And in, in his dying moment, uh, sinabi niya yung ka, isang part ng totoo, hindi niya naman nasabi lahat. And then touching yung yung sa part ni ano ni Doc Analyn na kahit kahit na salbahe si ano si Bogs, tinry pa rin niyang iligtas. And then the exciting beaten part naman is yung sa darating na episode. Panibago na naman away. <laughs> <laughs> At ang lihim ay patuloy na tutuklasin. So that makes it very exciting. So again, uh, thank you for watching with me. This is Abner. And thank you pala dun sa isang nag-subscribe kahapon. It adds up again. May isa naman nadagdag na subscriber. Thank you. Yay. Sana madagdagan pa. Please uh, encourage your friends to subscribe to our YouTube channel. It's called PA-NORTH T V. Hindi pa South, hindi pa East, hindi pa West. PA-NORTH T V. Bye!